Sabi nila pag itlog baon mabubukya.
Bukya, bukya.
Wala naman ah. <laughs> Hindi naman bukya ah.
Itlog, saging, bukya daw eh.
<laughs> Oh, yan oh mga master, napatunayan na ngayon. Baon namin itlog pero may huli kami.
Ay, yun pala guys. Guys, basagin natin yung kanilang tawag ito, yung mga nila.
Pamahin.
Yung mga magbaon ng itlog daw, bukya. Saging, bukya.
Oo nga, hindi totoo yan.
Puro itlog baon namin. Ay, harvest pa si Kuya Kim.
<laughs>
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get
Good morning mga master, mga idol. Dito tayo ngayon sa Alcor na naman para panibagong fishing na naman. Bali ang gamit nating setup, dalawa. Isang pang bait and wade tsaka isang pang ano, pang casting. UL gamit natin. Sige mga master, mga idol, update na lang tayo mamaya maya. Ayan yung spot natin, oh. Ayun. Tara na.
Ito na mga master, mga idol. Mag-ano na tayo. Maglagay muna tayo ng pain sa bait and wade natin. Bali ang pain pala natin mga master, ito, hipon. Try natin to. Ito, hindi ko binago yung ano nito, hook nito. Natin kung ano, gagana yan. Lalapitan na siya ng mga balo. Oh. Land ka na talaga pag kumagat ka. Yun, sabi na eh. Sabi na eh. Fish on. Balo. Paborito. <laughs> Ang balo. Ka na dito. Kanina ka pa eh. Ah, maliit lang. Oh, mga atake ka pa. 1-0.
Diyan pa yung mga yon, sigurado. Hop. Kagat. Ay, hindi pa sila sa dulo pala. Nasa unahan. Usap tayong konti. Kita ko na sila. Abot. Pwede na. Malapit-lapit na rin. Master, fish on na tayo. May kumagat din. Sana mailan natin to. Medyo malaki to. Kung makakawala ha. <laughs> Ayos. Medyo malaki. Oh, may sumusunod pa dun ah. Kung mawawala. Diyan ka lang. Aba, malaki nga. Malaking balo. Iikot. Ikot ka pa. Pati ako umiikot din ah. Dale. Hagis pa tayo mga master. Ayos, nakadalawa na. Oh, kakalapag lang nun ah. Dami talagang balo sa lugar na. Sabi na eh. Oh. Dalawang beses. Oh. Oh. Pangatlo, pangapat. <laughs> Pangapat na strike. Ayos ah. Kung lahat siguro na kung nailan, dami siguro. Karami na. Kailan na rin ako eh. Eh mga master, fish on na naman tayo. Another balo na naman. Ah, dali natin sa mababaw. Lamang sila pag ano eh, hanggang biwang eh. Hindi. Balo, balo, balo. Kamusta ang linya natin ito? Puro balo na naman yung umaatake sa atin. Oo. Hindi na rin. Ay, tumalon. Ah, makipaglaro pa to. Sapul. Mas malaki yung una, ay yung pangalawa. Naku po. Pangatlong balo. Parang fish on tayo mga master dun sana. Wait and wait natin. Bumabaluktot siya oh. <laughs> Yun, nakadali din ng bait and wait. Bumabaluktot eh. Ayan oh.
Tingnan natin. Ayun, meron, mabigat. Nakadali din. Maliliit na lang ang pain. Oo. Oh, bigat oh. Oo nga. Oo. Ayan, malapit na. Grabe nga layo. Ang layo. Paglingon ko, bumabaluktot yung rod ah. Ang grabe nga lay. Ang layo pala nito. Pahinga muna. Oh. Grabe oh. Ang isda to. Ang tagal naman. Ah, sinabit pa. Naku, sinabit. Sinabit niya. Ay, pakawalan muna natin. Ayun mga master, nakuha natin. Sa wakas, lumabas din. Sumakit na yata yung panga niya, kakatago sa ilalim. Anong isda kaya ito? Ay, laki. Ang laki, dalawa. Dalawa! <laughs> Whee! Dalawa, kaya pala. Ay, oh, bako ko. <laughs> Dalawa mga master. Uy mo. Ayos. Ah, nakapag-ano na tayo mga master. Lagay ng pain. Try natin mag bait and wait muna. <clears throat> Mamaya na lang ulit tayo mag casting. Ayos, ganda ng ano ah. Dalawang kagat.
Antay-antay muna tayo mga master. Ay mga master, fish on tayo. Fish on tayo sa Bait and wait. Oh! Shiri! <laughs> Shiri! Salang na naman natin mga master itong ano, bait and wait natin. Ah. Ayos, layo. Ang daming mga crab mga master, oh. Ang lalaki. Minsan nga mag-content din ako ng mga ano, mga crab. Hindi ako magdadala ng ano, mga rod. Panusok lang. Sige mga master, update na lang tayo pag may kumagat dito sa ano, sinalang natin. Bali, ang gagawin natin, dayo tayo dun sa dulo. Dun. Dali natin itong tuhugan. Try natin maghagis dito. Fish on tayo mga master. Ayun. Ah, Nora. Nora mga master. Ang liit. Pakawalan natin to. Oh. Likot. Masyado maliit pa. Pakawalan muna natin. Mga master, pakawalan muna natin. Bye-bye. Oh, bilis ah. Huwag nang babalik ha. Palaki ka muna. Ito na yung mga huli natin mga master. Tatlo, apat, lima, pitong piraso. <laughs> Ano muna daw tayo? Break time daw muna, sabi ni Master Jetro. Kakain muna kami mga master. Balik na lang tayo pataas ng break time. May break time din pag sa fishing.
Agad yun. Hindi na natin maano kung saan yung bahay nila eh.
Kaya sabi nila pag itlog baon, mabubukya.
Bukya, bukya.
Wala naman ah. <laughs> Hindi naman bukya ah.
Itlog, saging, bukya daw eh.
<laughs> Oh, yan oh mga master, napatunayan na ngayon. Baon namin itlog pero may huli kami.
Ay, yun pala guys. Guys, basagin natin yung kanilang tawag ito, yung mga pamahiin nila.
Pamahin. <laughs>
Yung mga magbaon ng itlog daw, bukya. Saging, bukya.
Oo nga, hindi totoo yan.
Puro itlog baon namin. Ay, nako.
<laughs>
Harvest pa si Kuya Kim. Galing.
Sige mga master, ano na kami? Break time daw muna. Update na lang mamaya pag ano, balik tayo fishing. Back to the ball game mga master. Tapos na tayo magmerienda. Merienda namin yung itlog na sabi nila, pag itlog daw baon o kaya saging, mabubukya daw. Pero hindi naman talaga ano eh, totoo eh. Natsatsambahan lang siguro. Eh ngayon, nakakarami-rami na kami. Maaga pa. 7:44 ng umaga. Mahaba pa yung oras namin para mag-fishing. Padadagdagan pa to. Si mga master, update na lang pag ano, naghagis na tayo. Back to the ball game. Yeah. Fish on tayo mga master. Ah, ano kaya to? Siguro balo na naman to. Ano kaya to? Ay, hindi to balo. Hindi to balo, pangilalim eh. Oh. Ha. Bakoko. Nakadali ng bakoko. Uy. Oops. Anong pumalad? Ah, ang laki mga master oh. Ang laki ng bakoko. Yun, gumagalaw din yung ano ko, bait and wait. Sabay-sabay na to. <laughs> Ang layo pa ng bait and wait ko. Ang laki! Ayos mga master. May huli din tong ano, bait and wait natin. Nagsabay dun sa ano, pagkakasting natin. Oh, gumaan na. Diyan pa kaya? Lapitan na natin. Ayun, meron nga. Ay mga master. Isda to. Oh. Oh, bakoko pa din. <laughs> Ayan mga master oh. Bakoko. Nahaluan din ng ibang kulay yung ano natin. Mga isda. Oh, lunok na lunok. Whew, ayos. May huli na naman tong bait and wait ah. Meron na naman. Ano kaya to? Nakakarami tong bait and wait natin eh. Kakahagis lang. Ang bilis, kagat agad. Ayos to.
No. Ah. Kaya to, bakoko na naman. Ay, bakoko nga. Bakoko in the house. Ganda, good size. Ayan mga master. Bakoko. Ay, mga master, fish on na naman. Ayos talaga. Ang saya-saya na. Harvest na harvest ng labanan. Ah, bali ano to mga master? Bait and wait to. Pagkagat, pagpitik ko, dali. Saan na? Yan na, dyan na. Anong isda to? Uy, dalawa. Dalawa, mga master. Ayos. Shere, tsaka bakoko. Uy, dalawa. <laughs> Fish on na naman mga master. <laughs> Grabe na to. Ah. Power talaga. Puro sa bait and wait. Ba, malaki to ah. Dali natin sa tabi. Medyo malaki. Hop. Ilang piraso? Dalawa. Uy, puro bakoko. Grabe yun, oh. Dalawa. <laughs> Alright mga master, uwi na tayo. Tapos na rin yung fishing session natin. Uwi na tayo at may pasok pa tayo. Panggabi yung pasok ko kaya nakapag-fishing ako. Pero huli reveal muna tayo. Ayan. Ang dami. Parang Christmas light. Christmas tree pala. Halo. Halo yung mga huli natin ngayon guys. Ayos. Alright mga master. <laughs> Jackpot oh. Jackpot tayo ngayon. Grabe harvest. Oh. Grabing ano ngayon. Kagatan. Pero ang init na. Sige mga master, paalam na kami. Uuwi na kami ni Master Jethro. Ayun yung sa kanya, ang dami din oh. Harvest din.
Parang may stroke na ako.
<laughs> Grabe, mainit na. Pag-ahon, mainit na. Sige mga master, papaalam na kami. Bye-bye.
Yeah.